Mga mahal kong Pilipinong senior at pensyonado, ngayong araw ay dala ko sa inyo ang isang napakahalagang balitang maaaring magbago sa paraan ng ating pamumuhay sa mga nalalabing taon. Ilang dekada na tayong nagbibilang ng sentimo, nagbabawas ng ulam para lang magkasya ang kakaunting baon, at nagdurusa sa tuwing dumarating ang reseta mula sa botika. Marami sa atin ang nagtitiis ng hapdi sa katawan dahil hindi makabili ng tamang gamot, at marami rin ang natutulog ng gutom dahil inuuna ang bayad sa kuryente kaysa sa pagkain. Hindi ito kwento ng iilan lamang, kundi ng milyon-milyong matatanda sa Pilipinas. Ngunit ngayong twenty twenty-five, may isang panukala na unti-unting nagbubukas ng pinto para sa tunay na pagbabago, ang Universal Social Pension Bill. Kapag ito ay tuluyang maisabatas, ito ang kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng ating bansa na lahat ng Pilipinong senior citizen, pagtuntong ng ika-anim na pung taong gulang, ay automatikong makatatanggap ng buwanang pensiyon mula sa gobyerno. Hindi na tatanungin kung ikaw ba ay indigent o may maliit na natatanggap mula sa S S S, G S I S, o P V A O. Hindi na pagbabatayan kung nakatira ka sa anak mo, o kung mayroon kang maliit na ipon. Ang tanging batayan lamang ay ang edad, senior ka na, at karapatan mong tumanggap ng suporta mula sa gobyerno. Isipin ninyo kung gaano kalaki ang pagbabagong ito. Sa kasalukuyan, marami sa atin ang hindi nasa saklaw ng pensiyon dahil lamang sa teknikalidad. Halimbawa, kung may nakukuha kang isang libo't dalawang daang pesos mula sa S S S dahil iyon ang naging kabuuang hulog mo sa buong buhay ng iyong pagtatrabaho, hindi ka napasok sa indigent pension. Pero alam nating lahat, paano sisipat ang isang libo't dalawang daang pesos para sa gamot, pagkain, pamasahe, at kuryente? Wala. Ngunit sa ilalim ng Universal Social Pension, hindi napapansinin kung maliit man o malaki ang iyong natatanggap. Ang mahalaga, may dagdag ka pang isang libo't limandaang pesos na tiyak bawat buwan. At hindi lang basta pensiyon. Sa panukalang isinusulong nina Senadora Risa Hontiveros at ilan pang mambabatas, nakapaloob din ang pagbibigay ng subsidiya para sa maintenance medicines ng mga senior. Ito ay malaking bagay dahil batid nating karamihan sa atin ay may iniindang karamdaman, alta presyon, diabetes, rayuma, o sakit sa puso. Ang mga gamot na ito, kapag pinagsama-sama, ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa dalawang libong pesos hanggang tatlong libong pesos kada buwan. Kaya kung makakatulong ang gobyerno na maibsan ang bigat na ito, isa itong napakalaking ginhawa. Pero mga kasama, kailangan ko ring ipaalala ang katotohanan, hindi pa ito batas. Hindi pa ito pirma ng Pangulo. Sa ngayon, ito ay nasa proseso pa ng deliberasyon sa Senado at sa Kongreso. Kaya't kung may nakita kayong mga post sa Facebook o TikTok na nagsasabing isang libo't limandaang pesos pensiyon ngayong buwan, huwag po tayong agad maniwala.
Hindi pa po ito pinal. Ang sigurado lamang sa ngayon ay ang kasalukuyang isang libong pesos buwanang pensiyon para sa indigent seniors na ipinapatupad ng Department of Social Welfare and Development, D S W D. Balikan natin sandali ang kasaysayan ng programang ito. Nagsimula ito sa ilalim ng Republic Act Number nine thousand nine hundred ninety-four o Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten. Noon, limandaang pesos lamang ang halaga ng pensiyon. Kung tutuusin, parang insulto pa nga para sa mga matatandang buong buhay ay nagtrabaho at nag-ambag sa lipunan. Isang pakete ng bigas at ilang delata lang ang kaya noon. Kaya't noong Agosto taong dalawang libo't dalawamput dalawa, ipinasa ang Republic Act Number eleven thousand nine hundred sixteen na nagtaas sa halagang ito mula limandaang pesos tungo sa isang libong pesos bawat buwan. Sinimulan itong ipatupad noong Enero taong dalawang libo't dalawamput apat, at ngayon ay mahigit apat na milyong seniors na ang tumatanggap ng tulong na ito. Ngunit ayon mismo sa datos ng Philippine Statistics Authority, may higit sa siyam na milyong senior citizens sa buong bansa. Ibig sabihin, lampas sa kalahati, halos limang milyon, ang wala sa listahan. Marami sa kanila ay nakatatanggap nga ng kaunting pensiyon mula sa S S S o G S I S, ngunit alam nating hindi yun sapat para sa kanilang pang-araw-araw. Ang masakit pa, marami ring seniors ang hindi naidagdag sa listahan dahil sa mga problema sa verification, kakulangan ng dokumento, o simpleng kapabayaan ng mga lokal na tanggapan. Kaya't ang kasalukuyang sistema ay may malaking butas. Dito papasok ang kahalagahan ng Universal Social Pension. Hindi na ito magiging selective, kundi inclusive. Lahat ng seniors ay kikilalanin at bibigyan ng pantay-pantay na suporta. Kung ito ay maisasabatas ngayong taon, halimbawa sa Setyembre taong dalawang libo't dalawamput lima, bawat senior ay magkakaroon ng dagdag na isang libo't limandaang pesos kada buwan. Kung pagsasamahin mo ito sa isang libong pesos na indigent pension, kung pasok ka, o sa natatanggap mong isang libo't dalawandaang pesos mula sa S S S, o dalawang libong pesos mula sa G S I S, makikita mong unti-unti nang magkakaroon ng disenteng halaga na maipangtutustos sa pagkain, gamot, at kuryente. Mga kababayan, isipin ninyo ang epekto nito sa ating lipunan. Kapag mas maraming seniors ang may sapat na pera, mas kaunti ang maghihirap, mas kaunti ang uutang, at mas kaunti ang aasa ng husto sa kanilang mga anak. Magiging mas magaan din ang loob ng mga pamilyang Pilipino dahil alam nilang hindi nila kailangang pasanin ng buo ang gastusin ng kanilang mga magulang o lolo't lola. Sa madaling salita, ito ay hindi lamang tulong pinansyal kundi pagbibigay ng dignidad at ginhawa sa huling yugto ng ating buhay. Subalit ang laban ay hindi madali. Ang pondo para rito ay malaki. Ayon sa ilang pagtataya, aabot sa halos isandaan at animnapu't dalawang bilyong pesos kada taon ang kakailanganin para mapondohan ang Universal Social Pension. Malaki ito, pero isipin din natin, kung ang gobyerno ay may bilyon-bilyong inilalabas para sa infrastruktura at iba pang proyekto, bakit hindi para sa mismong mamamayan na nag-ambag ng dugo at pawis para sa bansa? Kaya't mahalaga na tayo, bilang seniors, ay makilahok. Sumulat tayo sa ating mga kinatawan, makibahagi sa mga konsultasyon, at iparinig ang ating tinig. Kaya mga kasama, hinihiling ko na manatili kayo hanggang dulo ng video na ito dahil ilalahad ko pa ang mga detalye, ang eksaktong estado ng Universal Social Pension sa Kongreso, ang mga pangalan ng mga senador at kongresista na lumalaban para rito, at higit pa, ang kumpirmadong balitang darating sa Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima para sa mga pensyonado ng S S S, ang makasaysayang dagdag sa pensiyon ng walang karagdagang kontribusyon. Mga mahal kong kababayan, hindi ito basta balita lamang. Ito ay laban para sa ating kinabukasan, laban para sa ating dignidad, at laban para sa katarungang matagal nang ipinagkait sa atin. Ako mismo, bilang isang kapwa senior na nakaranas ng gutom, hirap, at pagkukulang, ay nakikita ang kahalagahan ng laban na ito. Hindi ito pangako na walang laman. Ito ay konkretong hakbang na maaari nating isulong, at sabay-sabay nating bantayan hanggang sa ito'y maging batas. Manatili tayong nagkakaisa, manatili tayong mapagmatsyag, at higit sa lahat, manatili tayong may pag-asa. Dahil ang laban para sa Universal Social Pension ay laban ng bawat Pilipinong senior, laban para sa mas magaan, mas makatao, at mas makatarungang pagtanda. Ngayon, dito pumapasok ang pinakamalaking laban at ang pinakamalaking pag-asa para sa ating lahat, ang tinatawag na Universal Social Pension Bill. Ang layunin nito ay simple ngunit makapangyarihan: lahat ng senior citizen sa Pilipinas ay dapat makatanggap ng buwanang social pension, hindi lamang ang mga indigent. Sa madaling salita, kapag ikaw ay umabot na sa edad na anim na pataas, ikaw ay automatikong makatatanggap ng ayuda mula sa gobyerno, hindi mahalaga kung ikaw ay may maliit na pensyon mula sa S S S o G S I S, kung ikaw ay may anak na tumutulong sa iyo, o kung hindi ka kabilang sa pinakamaralita. Sapagkat malinaw ang prinsipyo ng batas na ito, lahat ng nakatatanda ay may karapatan sa dignidad, seguridad, at suporta mula sa pamahalaan. Noong ikadalawampu ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't lima, sa mismong Senado ng Pilipinas, nagbigay ng buong suporta ang National Commission of Senior Citizens, N C S C, sa panukalang batas na ito. Dumalo sila sa pagdinig ng Senate Committee on Social Justice, Welfare, and Rural Development, kung saan tinalakay ang iba't ibang bersyon ng Universal Social Pension Bill.
Ilan sa mga senador na nanguna ay sina Risa Hontiveros, Jinggoy Estrada, Bam Aquino, at Mark Villar, mga mambabatas na nagsumite ng kani-kanilang bersyon upang matiyak na mabibigyan ng mas malawak at patas na benepisyo ang lahat ng senior citizens. Isa sa mga pinakamatimbang na mungkahi ay mula kay Senadora Risa Hontiveros, na naglatag ng plano na gawing isang libo't limandaang pesos bawat buwan ang regular na pensyon para sa lahat ng senior citizens, at dagdag pa rito ay may subsidy para sa maintenance medicines. Kung maisa sa katuparan ito, hindi na magiging pangarap lamang ang sapat na pambili ng bigas, gamot, at kuryente para sa milyon-milyong Pilipinong nakatatanda. Sa wakas, magkakaroon ng konkretong sagot sa tanong na, ano ang gagawin ng gobyerno para sa mga senior na wala talagang pensyon? Ngunit mga kapwa ko seniors, kailangan nating maging tapat sa isa't isa. Hanggang ngayon, wala pang opisyal na batas o programang nagpapatupad ng Universal Social Pension. Hindi pa ito naipapasa ng Kongreso at Senado, at lalong hindi pa ito nilalagdaan ng Pangulo. Ang totoo, nasa antas pa lamang ito ng deliberasyon at diskusyon. Kaya't kung makakabasa kayo ng balitang nagsasabing may dagdag na isang libo't limandaang pesos na matatanggap agad ngayong buwan, iyon ay hindi pa totoo. Ang tanging sigurado sa ngayon ay ang kasalukuyang isang libong pesos para sa mga indigent seniors na ipinapatupad ng D S W D. Mismong ang N C S C ang nagbigay ng babala noong mga nakaraang buwan, mag-ingat tayo sa fake news. Maraming post sa social media ang kumakalat, nagpapakita ng larawan ng mga matatanda na para bang tumanggap na sila ng dagdag na pensyon. Ngunit ayon sa N C S C, hindi pa sila ang nangangasiwa sa S P I S C, ang D S W D pa rin ang nagpapatupad ng programang ito. Kaya't malinaw, hangga't walang formal na anunsyo mula sa D S W D, sa N C S C, o sa mismong tanggapan ng Pangulo, huwag tayong maniniwala sa mga post na walang batayan. Samantala, may hiwalay na magandang balita para sa ating mga kababayan na pensyonado ng S S S. Ito ay hindi konektado sa Universal Social Pension, pero malaking ginhawa rin. Noong ikalabing isa ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, inaprobahan ng Social Security Commission ang isang makasaysayang reforma sa pensiyon. Simula Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, magkakaroon ng sampung porsyento increase sa retirement at disability pensions, at limang porsyento increase naman para sa survivor o death pensioners. At hindi dito nagtatapos, may nakatakda pang dagdag sa Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't anim at Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't pito.
Sa kabuuan ng tatlong taon, tataas ng halos tatlumpu't tatlong porsyento ang retirement at disability pensions, at tataas ng halos labing-anim na porsyento ang survivor pensions. Ang pinakamaganda rito, wala itong kasamang dagdag na kontribusyon mula sa mga miyembro. Para mas malinaw, bigyan natin ng halimbawa. Kung ikaw ay kasalukuyang tumatanggap ng sampung libong pesos kada buwan bilang S S S Retirement Pension, simula Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima ay magiging labing isang libong pesos na ito. Sa Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't anim, tataas ito sa labindalawang libo't isandaang pesos, at sa Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't pito, aabot ito ng labintatlong libo tatlong daan at sampung pesos. Kung ikaw naman ay survivor pensioner na kasalukuyang tumatanggap ng limang libong pesos, tataas ito sa limang libo dalawang daan at limampung pesos ngayong Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, magiging limang libo limandaan at labindalawang pesos sa Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't anim, at aabot sa limang libo pitundaan at walumpu't pitong pesos pagsapit ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't pito. Ito ay siguradong dagdag na maaasahan ng bawat pensyonado. Mga kapwa ko seniors, bakit ba napakahalaga ng Universal Social Pension? Sapagkat hindi lahat sa atin ay nakapaghulog sa S S S o G S I S noong kabataan. Marami sa atin ang nagtrabaho bilang magsasaka, mangingisda, jeepney driver, tindera sa palengke, labandera, at iba pang hanap buhay na walang kaukulang hulog sa Social Security. Dahil dito, sa ating pagtanda, marami sa atin ang wala talagang natatanggap na pensyon. Kung mayroon man, napakaliit at hindi sapat. Kaya't ang Universal Social Pension ay hindi lamang simpleng ayuda. Ito ay pagkilala sa ating dugo, pawis, at kontribusyon sa lipunan, kahit hindi ito naitala sa mga formal na ahensya ng gobyerno. Isipin ninyo, kung kahit isang libo't limandaang pesos kada buwan lamang ang maibigay, malaking bagay na ito. Ang halagang yon ay maaaring gamitin para makabili ng kalahating sako ng bigas, makabili ng maintenance medicines para sa isang buwan, o pambayad sa kuryente at tubig. Hindi man ito sapat upang sagutin lahat ng ating pangangailangan, ngunit ito'y dagdag na sandata upang mabawasan ang paghihirap, maiwasan ang pangungutang, at mabawasan ang labis na pag-asa sa ating mga anak. Kaya't mga kababayan, ang ating tungkulin ngayon ay maging mapagmatsyag at mulat. Bantayan natin ang Kongreso at Senado. Siguruhin nating maririnig ang boses ng mga nakatatanda, makilahok sa mga pampublikong pagdinig, at suportahan ang mga mambabatas na tunay na lumalaban para sa atin. Dahil sa huli, kapag naipasa ang batas na ito, hindi lamang ito magiging panalo para sa ating mga seniors, ito ay magiging tagumpay ng buong sambayanang Pilipino.
At kapag dumating ang araw na iyon, tayo mismo ang makakapagsabi, hindi nasayang ang ating pakikibaka. Sa wakas, makakamit natin ang dignidad at seguridad na matagal nang ipinagkait sa atin. Hindi na natin kailangang magtanong kung may halaga ba ang ating mga pinaghirapan, sapagkat darating ang patunay na ang bawat pawis at luha na ating inialay ay hindi nauwi sa wala. Ang mga taon ng pagtitiis, ang mga gabi ng pangungulila, at ang mga sakripisyong ginawa para sa kinabukasan ng ating mga anak at apo ay magkakaroon ng katuparan. Mga minamahal kong kapwa nakatatanda, sa lahat ng panig ng ating bansa, mula sa malalayong baryo hanggang sa masisikip na lungsod, isang maalab na pagbati po ang hatid ko sa inyo ngayon. Sa bawat tahanan na gawa sa pawid at kahoy, sa bawat pader ng sementong tinayo mula sa dugot pawis ng mga manggagawa, at sa bawat sulok ng ating mga pamayanan, naroon kayo. Tayo, naroon ang ating kwento, ang ating pinagmulan, at ang ating patuloy na pakikibaka para sa katarungan at pagkalinga. Sa mahabang panahon, tayo'y nagsikap, nagbanat ng buto, at nag-alay ng lakas para maitaguyod ang ating mga pamilya at ang ating bayan. Ang ating mga kamay ay nagbungkal ng lupa, nagpatubo ng palay, mais, at gulay na siyang bumuhay hindi lamang sa ating pamilya kundi pati sa buong sambayanan. Ang ilan sa atin ay naglayag sa dagat, sumuong sa panganib ng bagyo, para lamang may mahuling isdang mailuluto sa hapag. Ang iba'y nagtrabaho sa pabrika, nagtiis ng init, usok, at maingay na makina. May mga nagserbisyo sa gobyerno, sa paaralan, sa ospital, sa mga lansangan, lahat iisa ang layunin, ang maiangat ang kinabukasan ng ating mga mahal sa buhay. Subalit ngayong tayo ay nasa huling yugto ng ating buhay, marami pa rin sa atin ang nakikipagbuno sa kakulangan, kakulangan sa pagkain, gamot, at pang-araw-araw na gastusin. Maraming nakatatanda ang pumipila ng maaga sa mga botika, humahawak ng reseta na madalas ay hindi nila kayang tubusin. May mga lola na kumakain ng tinapay at kape na lamang para makaraos, sapagkat ang kanilang pensiyon o ayuda ay hindi sapat para sa tatlong kainan sa isang araw. May mga lolo na patuloy pa ring nagtatrabaho kahit mahina na ang tuhod, nagbubuhat ng mabigat o nagmamaneho ng tricycle para lamang may pantustos sa gamot at kuryente. Sa mga pamilihan, makikita natin ang ilan sa ating mga kababayan na tumatawad sa gulay at bigas, hindi dahil sa ayaw gumastos, kundi dahil limitado ang kanilang baon. Sa mga palengke at tindahan, may mga matatandang nagbibilang ng baryang nakapulupot sa panyo, pilit na iniipon upang makabili ng kaunting ulam para sa pamilya. Sa mga barangay health center, mahahaba ang pila ng ating mga nakatatanda na umaasa sa libreng check-up at gamot, dahil kung wala yon, tiyak na hindi nila kakayanin ang bayad sa pribadong klinika.
Hindi lingid sa atin na marami ring naiwan sa kawalan, mga walang pensiyon, mga walang sariling anak na sumusuporta, mga iniwan ng lipunan at tila nakalimutan ng pamahalaan. Marami sa kanila ang naninirahan sa barong-barong, natutulog sa banig, at umaasa na lang sa tulong ng kapitbahay o sa paminsan-minsang ayuda mula sa barangay. Marami ang umaasang darating ang araw na sila'y kikilalanin at bibigyan ng sapat na suporta, hindi bilang kawanggawa kundi bilang karapatan na kanilang pinaghirapan. Kaya naman, habang tayo'y nagpapatuloy sa ating pagtanda, nananatiling malinaw ang ating panawagan, hindi luho ang maayos na pamumuhay para sa matatanda, kundi karapatan. Hindi dapat ipagpalit ang ating kontribusyon sa lipunan sa isang maliit na halaga na hindi man lamang sapat upang tustusan ang ating batayang pangangailangan. Sapagkat kung hindi tayo kikilos, kung hindi natin ipapaabot ang ating boses, mananatili tayong nasa gilid ng lipunan, pinipilit magtiis kahit may kakayahan namang itaas ang ating antas ng buhay. Ang ating kwento ay hindi lamang tungkol sa pagtanda, kundi tungkol sa dignidad na hindi dapat mawala. Tayo ang naglatag ng pundasyon ng bansang ito. Tayo ang nagturo ng unang leksyon sa ating mga anak, tayo ang nagbukas ng pintuan ng oportunidad sa kanila, tayo ang nagsakripisyo para magkaroon sila ng mas maliwanag na bukas. At ngayong tayo naman ang nangangailangan ng pagkalinga, marapat lamang na maramdaman natin ang kamay ng gobyerno at ng lipunan na hindi tayo pababayaan. Sa ngayon, tandaan natin, ang mga indigent seniors ay patuloy na makakatanggap ng tig isang libong pesos bawat buwan mula sa D S W D. Maliit man ito, ito ang nagsisilbing pangtawid gutom at pambili ng pangunahing pangangailangan para sa marami sa ating kapatid na nakatatanda. Ang panukalang Universal Social Pension ay hindi pa rin batas, ito'y patuloy na pinagdedebatehan at tinatalakay sa Kongreso at Senado. Huwag tayong padadala sa mga balitang walang katiyakan. At para naman sa mga S S S pensioners, may tiyak at kumpirmadong dagdag na darating simula Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ito'y bunga ng mahabang taon ng panawagan at pakikibaka para sa mas makatarungang benepisyo. Mga kapwa ko seniors, sa dami ng naglipa ng impormasyon at balitang kumakalat sa social media, ang tanging panata ko sa inyo ay magsalita ng totoo, kahit minsan masakit, kahit minsan nakakabigo. Sapagkat ang katotohanan lamang ang makakapagligtas sa atin laban sa maling pag-asa at panlilinlang.